Hello, hello, hello mga mare! Welcome back to my YouTube channel! Ayan, for today's vlog ay magluluto tayo ng chicken adobo sa kamatis. Yes po, kakaiba po ito. Ngayon, maglalagay tayo ng konting mantika sa ating isang malaking pan. Hintayin lamang natin ito mga mare na medyo kumukulo-kulo. Tsaka natin isosaute ang ating luya. Isotay lamang natin ito mga mare hanggang sa lumabas ang aroma nito. Ngayon naman mga mare, isunod na natin ang ating sibuyas. Puting sibuyas po ang aking ginamit dyan mga mare para sa ganun ay may pagkamanamis-namis naman ang ating adobo. Halu-haluin lamang natin ito mga mare hanggang sa lumabas ang aroma nito. Pagpasensyahan nyo na po mga mare yung ingay sa aking paligid sapagkat medyo mabisi po dito sa amin ngayon. Ngayon naman mga mare, ilalagay na natin ang huli, ang bawang. Ayan. Kapag nagkakaroon na ito ng toasted texture mga mare at naamoy nyo na ang kanyang aroma, ilalagay naman natin sunod ang ating mga kamatis. Maglalagay po ako ng kamatis mga mare para sa ganon ay ito na po ang magsisilbing pangpaasim sa ating adobo. Para dagdag linamnam na rin po. Ayan. Hintayin lamang natin ito mga mare na medyo magkaroon ng toasted texture. After nyan, ilalagay na natin ang ating kamatis. Kung sawang-sawa na kayo mga mare sa mga tipikal na adobo, ay pwede nyo po itong gawin sa inyong mga bahay para sa ganun ay maiba naman po sa ating panlasa. Pwede po kayong maglagay ng patatas dito pero sa akin po ay hindi na po ako naglagay.
Ang gagawin po pala natin dito sa ating adobo mga mare ay yung nagmamantika para sa ganun ay mas masarap ang ating kain. Ayan, ngayon mga mare, lalagyan na natin ang ating mga kamatis o ang ating tomatoes. Hintayin lamang natin mga mare na medyo madurog-durog yan para sa ganun ay lumabas yung kanyang katas at lasa. Ayan, ganyang texture mga mare at ipagpatuloy lang natin para sa ganun ay mas lumambot pa po ito. Pagpasensyahan nyo na po yung ingay sa aking paligid mga mare. Ngayon naman mga mare, ilalagay na natin ang ating mga chicken. Ayan, gumamit po ako dyan mga mare ng chicken wings. Ayan, mas malasa po kasi ang chicken wings. Ayan, kaysa sa ibang parte ng chicken. Ayan, halu-haluin lamang natin ito mga mare para sa ganun ay maging pantay po ang pagkakaluto nito. At kumalat na rin po yung lasa ng mga inilagay nating luya, sibuyas, bawang at kamatis. Tatakpan lang natin yan mga mare para sa ganun ay maluto naman ito. At ayan mga mare, medyo okay-okay na yan. Tignan nyo nga naman po yan at medyo paluto na rin po siya mga mare. Pero hindi pa po tayo nagtatapos dyan mga mare dahil madami pa po tayong gagawin sa ating chicken adobo sa kamatis. Ayan. Maglalagay tayo dyan mga mare ng ground black pepper. Nakadepende na po yan sa inyo mga mare kung gaano po yan kadami. Ayan, tansyahan na lang po natin mga mare. Kung gusto nyo po ay may sipa, pwede rin po kayo magdagdag ng siling labuyo kung gusto nyo mga mare. Ayan, hinalo-halo lang natin yan mga mare para sa ganun ay kumalat ang lasa ng ating nilagay na paminta kanina. Pagkatapos nga niyan mga mare, hindi naman kompleto ang adobo kung wala tayong ilalagay na toyo. Ayan. Naglagay po ako dyan ng toyo mga mare pero hindi ko na po yan tinansya kaya nakadepende na po yan sa inyo mga mare. Hindi ko na po yan sinukat kung gaano karami. Tatakpan lang natin yan mga mare para sa ganun ay tuluyang maluto ang ating chicken. Ayan, medyo kumukulo-kulo na nga po ito mga mare. Medium heat lang po ang ating gamit dito mga mare para sa ganun ay maiwasan natin na masunog yung ating kamatis sa ilalim.
Ngayon naman mga mare, maglalagay tayo dyan ng chicken cubes. Ayan, dagdag pampalasa na rin po ito mga mare sa ating lulutuing chicken adobo. Ayan. Dalawang chicken cubes po ang aking ginamit dyan at naglagay din po ako dyan ng bay leaves o dahon ng laurel mga mare. Halo-haloin lamang natin ito mga mare para sa ganun ay yung ating chicken cubes ay kumalat ang lasa nito sa lahat ng ating chicken. Ayan, tatakpan lamang natin ito mga mare at hintayin itong maluto. Ayan, kumukulong-kulo na ito mga mare at tignan nyo naman yung ating chicken ay medyo paluto na rin. Ayan, pero hindi pa po yan okay mga mare dahil hihintayin pa po natin yang magmantika. Ayan, syempre at titikman or i-check natin mga mare kung malambot na yung ating chicken. Ayan mga mare at nakulangan nga ako sa lasa kaya naman nagdagdag ako dyan mga mare ng paminta. Masarap po itong chicken adobo mga mare, lalo na po kapag yung inyong kanin ay yung mainit-init pa o bagong saing lamang po mga mare. Ayan mga mare, naglagay nga po tayo dyan ng hot boiled water para sa ganun ay mas malambot o mas mapalambot pa natin ang ating chicken. Pagkatapos yan mga mare ay tatakpan natin ito at hintayin natin itong kumulo kagaya na lamang nito. Ayan, at halo-haloin natin ito mga mare para sa ganun ay hindi masunog yung ilalim nito dahil kapag nasunog ito mga mare ay magkakaroon ito ng hindi kaaya-ayang lasa o kaya naman ay mapait na lasa at sunog na lasa sa ating chicken. Ayan. Ayan, patuloy lamang natin itong lutuin mga mare. Ayan, hanggang sa magmantika nga ito at mag-simmer na din po.
Ayan mga mare, tignan nyo nga naman yan at kulong-kulo na nga po ito. Ayan, kaya haluin ulit natin ito mga mare. Ayan, pagpasensyahan nyo na po kung madaming paghahalo ang kailangan natin dito sapagkat ayaw naman natin na masunog ang ilalim ng ating chicken at magkaroon ito ng hindi magandang lasa, 'di ba? Kaya naman, ayan, tiis-tiis lang mga mare dahil pagkatapos naman nito ay makakatikim tayo ng masarap na ulam. Ayan. Titikman natin ito mga mare para sa ganun ay malaman natin kung anong pa nga yung mga adjustment natin gagawin sa lasa nito. Kung gusto nyo magdagdag ng siling labuyo mga mare ay pupwede naman po. Ayan, kung gusto nyo rin po magdagdag ng patatas ay pupwede rin po. Ako po mga mare, naglagay po ako dyan ng asin. Ayan, dagdag pampalasa po yan dahil medyo nakukulangan po ako sa alat nito. Ayan. Halo-haloin lamang natin yan mga mare para sa ganun ay yung ating asin na nilagay kanina ay kumalat at madurog na din. Pagkatapos niyan ay tatakpan ulit natin mga mare at kung inyong titignan mga mare, medyo nagmamantika na nga po ito. Ayan. Isisimmer lamang po natin yan ng kaunti pa mga mare ay pagkatapos po niyan ay pwede na po natin itong iserve sa ating pamilya at kumain ng sabay-sabay. Ayan mga mare, habang inaantay nga po natin ito na medyo mag-simmer at magmantika mga mare, ay may kukwento lamang po ako sa inyo. At nalaman ko lamang po ito sa Facebook. Sabi po doon mga mare ay isa siyang estudyante na nag-aaral sa pampublikong paaralan. Siya ay mayroong 6 na kaibigan, 6 sila sa kanilang grupo. Ngunit sa tuwing lumalabas sila mga mare ay nararamdaman niya na parang nale-left out siya or napag-iiwanan. Ngayon mga mare, habang tumatagal ay parang napapansin niya din na lumalayo yung loob niya sa mga kaibigan niya. At nalaman din po niya mga mare sa kanyang mga kaklase na sinisiraan na po pala siya ng mga ito. At dahil nga po siguro mga mare sa inggit na rin dahil ang batang ito mga mare ay madami nga rin daw pong achievements na nakukuha sa kanilang paaralan. Kaya naman po mga mare, ang ginawa po ng batang ito ay unti-unti niya pong nilayuan ang mga kaibigan niyang ito para sa ganun ay makaiwas na rin po sa stress at sa gulo sa kanilang paaralan dahil gusto niya pong mag-focus sa kanilang or sa kanyang pag-aaral. Kaya mga mare, kung ako sa inyo ay kamustahin ninyo ang inyong mga anak, kung okay pa po ba sila, kung ano pong nangyayari sa kanilang paaralan. Dahil baka mamaya mga mare ay may mga dinadamdam na po yan ng mga O hinanakit na po sila at hindi po natin alam na pwede pong mag-lead or mapunta sa depression mga mare. Sa panahon po ngayon mga mare, sobrang hirap po magkaroon ng sakit. Sobrang hirap po magkaroon ng depression, lalong-lalo na po at tumataas na po mga mare yung level ng mga bata or teenager na nagkakaroon ng depression. Ayan, at nagawa pa nga po natin mga mare na magchismis. Pero hindi naman po yung chismis mga mare dahil shinare lamang po natin yung ating nabasa at opinion sa ating nabasa. Ayan mga mare, tapos na nga rin po tayo sa ating pagluluto ng ating chicken adobo sa kamatis. Ayan. Ayan, dahil tapos na naman tayo sa ating isang cooking video, gusto ko magpasalamat mga mare sa mga taong walang sawang sumusuporta sa atin, sa mga silent viewers natin at sa mga taong palaging nanonood sa ating mga video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang sa muli, paalam!